Ayan, mga lods, good morning. Ito, nandito ako ngayon sa PGH. Ayan. Ayan. Ito na ang nadatnan ko na pila dito sa PGH. Ganyan ang, lalo na ngayon, Lunes. Ganyan ang maabutan mo dito pag ano, 5:30 pa lang ha. 5:30 pa lang, pero ganyan na ang haba ng pila. Ito, sa dulo na ako. Ayan, oh. Sa dulo na ako, mga lods. Ayan. Yan, yan yung kahaba ng pila, mga lods. Hanggang doon sa entrance yan. Kaya pag gusto niyo pumunta dito sa PGH, medyo maaga-aga kayo, lalo na pag Lunes.